Ito na yung nakagisnan ng tao eh. Yun ang nakagisnan ng mga Pilipino. Yung itlog na maalat, itlog na pula. Talagang pag-uukulan ng pansin talaga yung pagluluto. Hindi pwede basta-basta na lang na nagmamaalat. Kailangan talagang pinag-aaralan mo magaling. Hindi basta-basta. Kasi yung proseso matagal. Sayang, pag kayo nasiraan, minsan binabalik ng customer pag ganun. Kaya minsan nagiging aral na rin sa amin pagka kami nasiraan ng itlog na maalat. Kaya naman nga, piniperfect namin na hindi magkaroon ng diferensya ang itlog na maalat. Pagka ang proseso ng itlog na maalat, tinutubog namin sa putek na may asin. Tapos 15 days bago hanguin. Tapos may hinuhugasan na ng mga tagapahugas namin, niluluto na namin. In 8 hours, 9 hours na niluluto namin ng itlog na maalat para maging maayos, para magandang lasa. Minsan, depende sa order, 3,000, minsan 5,000, depende sa order. Pagka may order na marami, nagluluto kami ng marami. Nagde-deliver kami sa Biñan, Calamba, Luisiana, sa Kabae. Ako si Alex Gonzales, nakatira din sa Francisco, Victoria, Laguna. Meron akong konting business na Alex and Gigi Salted Egg at meron dito konting balutan. Nagpapatuloy kami sa aming negosyo. Talagang iniano namin na maging maayos ang aming hanap buhay. Kasi ito'y nakapagpatapos ng aming anak, napupuyat, pero nandun pa rin yung pagsusumikap namin na makapagpapatapos ng anak. Ayun, mga tapos ng aking mga anak, meron akong nasa barko, meron akong mga nasa business. Kahit kami may edad na, papatuloy pa rin kami sa aming negosyo para kung merong mga anak na may magmamana ng aming negosyo, talagang sa itutuloy nila. Ang inspirasyon namin, mga anak namin na makatapos ng pag-aaral. Wala lang iba. Panginoon, yun ang aming sandigan, yun ang aming kalakasan. Tiyaga lamang, lakas ng loob. Talagang kailangan kikilos at kikilos ka, lakas ng loob na, saka sipag. Kasi ito'y lahat kikilos ka lagi eh. Pagluluto, pagbabalot, kailangan lahat kami kumikilos. Tiyaga-tiyaga lang sa paghahanap buhay.
Sa mga customer namin na interesado sa aming hanap buhay, itlog na maalat, sa kabalutan, pinopromote ko po yung aming hanap buhay, aming negosyo, tangkilikin niyo po ito. Salamat po sa mga customer namin na tumatangkilik, dagdagan niyo pang order niyo. <laughs>